Magandang araw, mga katanaw. Dito po tayo ngayon sa Paradise Farm. Araw ng Sabado, petsa 9 ng Marso. Tayo po ay atin pong titingnan yung naggagawa po ng paltak. Paltak kasi magkikilib kami sa mga puno ng halaman. Gagamitin namin yung carbonate o karton. Lalagyan namin ng paltak para hindi mabunot. Yan, ipapakita ko sa inyo kung anong sinasabi kong paltak. Tayo po. Ito po yung gagawin naming paltak na sinasabi, kawayan. Ito. Kawayan, tapos putol-putulin niya ng may isang dangkal, siyang tutulisan, bibikain. Ito na po yun, mga katanaw. Ito, yan. Isang dangkal. Tapos, bibikain yan, ganituhin yan. Bika, nabika na. Bika na. Yun, tapos, ito ngayon tutulisan. Lalagyan ng pinaka, ano, pinaka ito, sima, para hindi mabunot, papaltak sa carbonate. Ayan. Titingnan po natin yung sinasabi kong kilib na carbonate. Punta tayo dito sa papayahan namin. Ito yung nilalagay sa papaya, sa kape, yung maliliit pong halaman, yun po ang nilalagyan nitong carbonate at pinapaltakan. Ito. Madulas ah. Hindi natin kita ang daan ah.
Ito na po yung puno ng papaya. Ay ito po yung sinasabi kong carbonate. Yan. Tapos yan po ang paltak. Ito. Ito yung ginagawang paltak namin. Yan, nabunot na nga itong isa dito. Kasi siguro lumaki na ang butas. Yan, kakabit natin ulit. Yan, yan po. Para hindi po siya agad matubuan ng damo, puno. Yan po nilalagay namin dyan sa mga papaya. Yan po, nakita na po niyo yung paltak. Ganyan po yung gamit doon sa paltak. At ito po yung carbonate. Papaya po namin ay malapit na pong mamumunga ito. Yan po yung aming mga papaya. Ito po yung nauna at mayroon pa rin kaming nahuli na tanim. Itong isang nasa ibaba medyo malaki, kaiba-iba siguro mataba yung kanyang na tanimang lupa. Ito, taba siya. At mayroon na pong bulaklak. Mayroon na pong bulaklak mga katanaw ito. Yan. Bulaklak na po yan. Bubunga na po yan. Sa ibaba, ganun din. Medyo matataas na rin. Ayun, matataas yung sa ibaba kahit sa dito sa itaas. Yun po sila, oh. Malapit na pong mamumunga ito kasi may bulaklak na.
Ito naman po yung aming alpasan ng kambing. Dito po kami nag-aalpas pagka sa umaga at nililinis yung kanilang bahayan, naalpasan po namin dito. Yan po, ay ito po yung kapaligiran dito sa Bagras Drive kung tawagan namin dito. Mahogany Drive pala ito. Yan, may mga papaya. Yun hong niyog na yan, yung mga maiksing yan. Yun i-dwarf, hindi pa hula ang namumunga. Yan po yung mga kahoy, mahogany. At dito naman sa loob ng alpasan, may mga manggang kalabaw. Yan po. Yung itong iba nito, mayroon ng bulaklak siguro. Kaso lang hindi ko naman makikita kasi malabo na ating mata. Ay tingnan lang natin, may puno, pero hindi ko makikita kung talagang namumulaklak na, kung ito'y ano. <clears throat> Okay po. Hanggang dito na lang po ako sa aking binibidyong ito. Marami pong salamat sa inyo. Subaybayan po niyo palagi yung aking mga binibidyo dito tungkol sa aming farm para makikita niyo at mapag-aralan ninyo kung anong dapat gagawin sa mga halaman. Okay, marami pong salamat yung mga bago-bago pong nanonood sa mga binibidyo ko dito sa channel ko. Paki-subscribe naman po at paki-pindot yung bell sa ibaba. Marami pong salamat. Mabuhay ko kayong lahat. Bye-bye po. Bye-bye.